Hello, welcome guys. Naalala nyo to? O, di ba? May video ako nito sa inyo ha. Yung invisible dive case para sa ating Insta three sixty X five. O, pagka wala yung dive case, di ba meron tayo nung Insta three sixty? O, tignan mo to. May cap. Yung Insta three sixty may cap. X four yan ha. Pero yung X five may cap din. Yung cap na yan, ang prenoprotektahan yan, yung lens nung Insta three sixty. Itong bago nating binili, boom! Cap din siya. Pero ang proprotektahan niya, yung invisible dive case. Ayos, no? Ganda, no? Actually, wala pa yan si Insta three sixty. Biruin mo, siya yung may product, wala pa siya niyan. Ah, ito aftermarket na yan eh. So, magkano ba natin nakuha yan? Ito lang. Oh. Baka gusto nyong kumuha dito. Wala akong link-link. Hindi, hindi ako interesado na dun sa... Uh, hindi ko kayo binebentahan. Pagka gusto nyo lang, oh, ito, dito ko binili, gayahin nyo. Wala pa akong commission dyan or anything. Ang masaya na ako, mag-subscribe lang kayo sa aking channel. Uh, click nyo yung notification bell, ha? Okay na po ako doon. Masaya na ako. Comment kayo pagka may gusto kayong sabihin. Gusto ko rin yun. May, may interaction tayo. Ito po yung pangalan niya. And, uh, tingnan nyo, pang X four lang siya. Ito pang X five. Pero sa tingin ko, mag-fit din yan eh. O, ito lang po yung price. O, i-unbox natin yan. No? Uh, ito, maganda ito kasi. Ayan, ito po. Ito, ito, ito ang itsura nung dumating sa akin. May code. O, maganda ito kasi pagka nilagay mo na dito, alam mo, nasa tabi ka ng swimming pool or sa beach, pag pinatong mo yan, gas-gas yan. Kailangan mo nito. O, pwede nating i-unbox na to kasi mukha nang, wala naman siyang seal. O, unbox na natin. Kasi mag-unboxing na po tayo ngayon eh. O, so actually tapos na lahat. Unboxing na. Sunod-sunod na to. Ganda oh. Mm-hmm. Yun oh. Parang bra. Ayun. Ang ganda po ng ano. Ang ganda ng pagkagawa. Makinis. At sa tingin ko, fit na fit siya dito sa ating invisible dive case. Yan. Yan. Ito po siya. Yan. I-fit natin yan pagka-unbox natin itong invisible dive case. Abangan nyo po yan. Panoorin nyo. Oh, ang ganda oh. Oh, di ba? Oh, kita ba? Ay, itabi natin to. Hindi nyo yata nakikita. Yan oh.
Tingnan niyo yung pagka, ano niya, oh, rubber niya. Although may isa akong napansin dito, ito. Oh. Oh, yan, oh, oh. Medyo ano talaga ako eh. Ah, napapansin ko yung mga ganitong bagay. Pero okay lang yan. Oh. Sa loob, makinis. Dapat. Dapat walang ano yan. Ayun, may isang ano doon, no? May isang, ayun, uh, kita niyo yun? Pero hindi naman ano, makinis pa rin. Parang, ah, dito, ito, itong, itong curve na to, parang may malalim lang siya na part doon. Pero okay lang. Okay lang yun. Okay lang. Hindi, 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 hindi doon. Pero okay, makinis siya. Makinis sa loob, hinahawakan ko. Ang ganda ng feeling. Parang bra. Yan. May mga ganitong bra eh, yung makinis, di ba? Yan. Okay po siya. Maganda siya for the price. And tamang-tama para sa ating invisible dive case. Yan po. Yan. Dito yan. Susuot yan dito. Tatakpan natin itong ano. Chuk! Kakaganyan. Yan, oh. Yun, oh. Oh, protektado. Diba? Muntik pa ako mapiyok doon, ah. Pagka gusto nyo po at uh, bumili kayo nito. Actually, ito. Tignan, panoorin nyo yung ano, yung video natin dito. Hindi to original. Oh, ma mapapanood nyo doon kung bakit itong binili ko, ha. Ayan. Please subscribe po sa aking channel and click notification bell. Oh, may ano pa, oh, sound effect pa tayo sa cellphone. Oh, thank you. And please subscribe po sa aking channel.